South Korea, Busan. InterAsia na biyahe ko at South Korea ang home port namin. Kaya kung may pagkakataon, nag-shore leave ako. Shore leave, permission for a member of a ship to go ashore. So basically, lalabas kami para mamasyal o bibili ng pasalubong o mag-relax. Hindi para mambabae. Dahil sa barko, puro trabaho, stress at dagat lang makikita mo. Balik tayo sa Korea. Dati nagtataksi pa kami, pero mahal. Sabi nga nila, pag gusto mo daw makatipid sa isang bansa, be a local. So pinag-aralan ko ang public transport nila na pwede ako makamura. Isa na dito ang bus at maganda kung may card ka. Kaya pa bus-bus na lang ang lolo nyo. Matagal nga lang ang biyahe kumpara sa taxi. Pero mabubusog naman mata mo na para bang nagtutur ka kasi dadaanan nyo lahat ng station pero nakamura ka. Dito sa Busan, meron silang Nampodong Street, Busan Tower at syempre ang Texas Street na harap lamang ng Busan Station. Wala nga lang zombie. Kung may magandang puntahan pa dito, pa-comment naman kabiyahe at mapuntahan. Sabi ko nga, need mong maging local para maramdaman mo talaga na nasa bansa kanila. Kaya hindi mawawala ang street foods. Kasama kong poging third engineer namin. Walang pera, kaya nagpalibre. Langya, four digits na dollar ang sahod pero nagpapalibre. <laughs> Joke lang, hindi ko alam ang pangalan ng pagkain nila. Kasi di ko naman maintindihan ang nakasulat sa menu. Kaya order na lang kung anong magustuhan.
Mag-street food kami mga kabiyahe. Nagtitipid kami ngayon eh, kaya mag-street food kami.
Umatras kami sa sobrang mahal na jacket. Tanga ng jacket.
Iba yung timpla, no?
Mm.
Sarap, no?
Sarap. Iba. Iba pag Koreano yung gumagawa.
Koreano yun.
Koreana yung gumagawa. Lalo na pag nasa Korea ka, iba talaga yung lasa.
Ah, grabe. Ang laki ng stick mga kabiyahe. Pangmalakasan talaga ng mga kabiyahe. Yung kung sa atin, nagtitipid tayo ng barbecue stick ba? Ito, walang sayang.
Hindi, marami kawayan sa kanila. Kita mo naman sa mga movie nila.
Sa bagay, maraming kawayan.
Ano ba to?
Grabing barbecue stick dito mga biyahe.
Hello.
Ito, original talaga ito mga biyahe. Gawang Korea talaga ito.
Ayos, ayos. Kanina pa ako di pinapansin mga kabiyahe. Hello. How much?
사천 원, 사천 원,
Yun lang?
Mo, fourteen.
천 원. 감사합니다.
Oh my God.
Yun lang pala yung mga kabiyahe. Mura lang pala. Para may marami pa tayong kakainin.
O diba, nakatipid kami. Akala siguro no Third sa mamahaling restaurant ko siya dadalhin. Ano ka, sineswerte? <laughs> O, di pa kami tapos. Famous daw ang cheesy cheesy pancake nila, kaya di namin pinalampas.
What? Mm.
<coughs> Sira ulo.
Mainit pala. Dito ka lang makikita kahit malamig mga kabiyahe. May nagbebenta ng ice cream.
Puta, ayaw po to. Gago.
Dahil malamig, coffee break muna. O siya mga kabiyahe, salamat sa pagsama sa biyaheng to. Enjoy lang bawat moment, kasi minsan lang dumating ang pagkakataon at pag pinalagpas, matatagalan na ulit. Minsan, hindi na talaga to mauulit. Kaya enjoy lang, see you sa mga susunod na biyahe.